Ayan, magandang umaga po mga kaibigan, mga kasama. Ito na naman ang PUTAHEng INA MO ni Lakay. Almusal ni Lakay. Ayan. Ito po yan, no? Ayan. Pink salmon na sinigang. Ayan. At may kasamang gulay. Ayan, may sigarilyas at kamote at siling haba. Ayan lamang ang almusal ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ayan, talaga naman. <clears throat> Ayan, sabaw. Napakasarap na sabaw. Ayan. So, at siyempre, yung isa pang specialty ni Lakay ay yung adobong saluyot. Ayan, talaga naman. Ayan lamang po ang almusal ni Lakay. Halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ayan. So, yan lamang po. Paisda-isda lang, pagulay-gulay para iwas kolesterol, ika nga. Ayan. <clears throat> May isang saging. Ayan. Ayan na ang almusal ni Lakay. Ayan. <clears throat> So, halina't mag-almusal. Samahan niyo po si Lakay. Ayan. Sa umagang ito. Ayan.